Hello guys! Ayan, so andito po kami ngayon sa Mapanuepe Lake. And ayun, meron kaming ulit nabasa na mga comments before and ngayon lang po nagkaroon ng time para sagutin po yun. So may nagtanong kasi sa amin kung may expiry daw ba ang kidney transplant. May expiry ba?
Actually, yung expiration ng kidneys nakadepende dun sa may taong na kidney transplant. Pero meron din ata yung case na sabi yung may hangganan din.
So actually hindi naman kasi namin talaga matatawag na expiry yun, yung ganun.
Ah,
Kasi may mga rejection, ganun siguro, na-reject na yung kidney na na-donate.
oh, tsaka yung may sinasabi na high risk, mga ganun din.
Oo, depende kasi case to case basis naman po yun. So may mga, yun yung ayaw nating mangyari actually, di ba?
Oh, so kaya hangga't maaari, nasa pag-iingat po ng taong na kidney transplant po yung expiration po ng kidney niya.
Yung rejection. Pero actually bago kami ma-kidney transplant, may mga, syempre nag-research-research din kami, syempre Google, ganyan. And ang sabi kasi doon may mga 20 to 25 years, 10 to 15 years, depende po ata sa health condition mo nga at saka sa kidney, yung edad ng nag-donate, parang ganon.
Oo.
Parang yun yung mga naaalala ko. And syempre yun po yung ayaw nating mangyari sa asawa ko. Kaya lagi po kaming nag-iingat talaga, may disiplina talaga at saka pray po kay Lord. Diba?
Tsaka dapat,
Kasi ayaw natin mangyari yun.
tapos yun, dapat on time lahat ng mga gamot.
Oo, at saka yun, consistent lang po na pagpapacheck up syempre sa mga doctors. And yun, isa yun actually sa mga nagustuhan namin din. Kasi may mga nagtanong, bakit daw kami nag-kidney transplant din, di ba?
Oo.
Bakit kami nagpa-kidney transplant, pwede naman daw pong mag-dialysis, ganyan.
Oo, yun.
And,
Isang reason po is ito, yung nagagawa po namin ngayon yung lahat ng gusto namin gawin. Tapos yun, back to work din, nakakapagtrabaho na din. Kagaya dati na limited, tapos yung pera namin lagi napupunta sa dialysis. Kaya ngayon napupunta sa travel na lang, <laughs> saka sa utang.
Eh, oo. Oo. <chuckles> Yun.
<laughs>
So, isa yun actually sa mga reason, yung nagagawa namin yung ganito, yung 5 days na gala, ganyan, 5 days na kung saan-saan kami napapadpad. Unlike before kasi, parang 2 days lang kailangan naming habulin yung dialysis. Maalala mo?
No, yung galing tayo ng Santa Ana dati, no?
<chuckles> Oo. Oo, kasi every anniversary kasi talaga namin, nagta-travel kami sa area na hindi pa namin napupuntahan. So, like, nung last travel natin, bago yung transplant mo, Sagada.
Sagada. Oo.
So, yun, Mountain Province naman.
Inikot namin ng Mountain Province lahat.
Oo, tapos, pero kailangan namin agad umuwi. Parang 2 days lang kami doon. Kailangan namin habulin yung dialysis, ganyan. Tapos, nung nag-Santa Ana din tayo, maalala mo, Cagayan.
2 days din natin.
Oo, nagkagayan kami, 2 days ulit. Kasi kailangan nga naming habulin. So, this time, 5 days po yung road trip namin na wala kaming inaalala, kundi yun, <laughs> mag-enjoy, magsaya at mamasyal.
Pasyal lang. Iwas stress.
True. Yun po yung ano, yun po yung isa sa mga reason din kung bakit na ano, bakit kami nagpa-kidney transplant and yun,
Saka para maiwasan na din.
yung life talaga. <laughs>
Saka maiwasan na din yung mga biglaang hospital, gano'n.
Oo. Totoo. At saka yun nga, yung peace of mind na wala ka nang ibang iniisip, 'di ba?
Ito na lang, yung gastusin mo na lang sa gamot, sa pagkain.
Oo. Tama.
Pero hindi na sa dialysis.
So yun. Kasi dati ano eh, halos lahat talaga ng pera namin napupunta sa pagpapagamot niya, <laughs> sa process ng kidney transplant niya, as in lahat. Kaya sobrang tipid. So ngayon naman po, ayan, nagbabayad pa rin, pero at least, eto, nakakapag-travel na unti-unti, ganyan.
Unti-unti.
Nagagawa na din namin yung mga plinaplano namin na ever since 5 years ago, <laughs> bago yung kidney transplant niya. Ito yung talaga yung mga gusto namin gawin. So yun. So, I hope ano, nasagot po namin yung mga tanong nyo and yung iba po isusunod na po natin na ano, sagutin. So, nagkakaroon na po tayo ng time. <laughs> Yan. So, second day na po namin ngayon na nagro-road trip. Yan. So, next naman, ano yung pupuntahan natin? So, hindi ko pa po alam, basta anywhere na malapit siguro din dito. So, yun lamang po and thank you so much. Bye.